Muna. Practical lang daw sila. Sige nga, pag-usapan nga natin yan. Si Doctor Gerald Abergos, isang sociologist, ating pong uh, kasama muli ngayon ang ating suki. Doc Gerald, maraming maraming salamat po muli sa pagkakataon.
Good morning, Miss Lala. Good morning sa lahat ng mga nanonood at uh, good morning din sa mga lovers na nag-iisip kung kailan mag-aasawa <laughs> at magpapaliban pa muna.
<laughs> Oo nga eh.
Magandang umaga po.
O sa inyong punto de vista naman, trend nga ba ito? Kasi sa ano no, sa Commission on Population, parang nagiging mas practical na daw ang mga tao ngayon. Ah, yung mga henerasyon ngayon kaya hindi agad nag-aanak. Pero ito ba'y trend lang o tingin niyo mukhang talagang ganito na patungo, ganito na mag-isip ang mga tao ngayon, practical na ika nga?
Miss Lala, bago natin masabing trend ng isang bagay, kailangan ito ay back up with data.
Mhm.
And apparently, nagiging trend nga talaga kasi it is already backed up with data.
Mm. Mm.
Uh, around twenty seventeen, nagsimula na yan eh, na bumaba ang birth rate natin.
Mm.
At uh, nakita natin nga na mukha yatang nagpapaliban ang, ang mga mag-irog na mag-start na ng family, na magkaroon ng anak, magkaroon ng, ng supling.
Mm. Mm.
So, totoo po na nagsisimula po itong maging trend right now sa Pilipinas.
Oh, pero pag trend kasi para sa akin na, correct me if I'm wrong, trend kasi kumbaga sa fashion, uso-uso lang yan.
Mm, sige lang po.
So pos- posible bang mawala rin yan? Maaaring sa s- mga parating na henerasyon, eh hindi naman na ganito rin mag-isip?
Yes, gano'n naman po yun. Uh, tulad ng sinasabi nga nating trend or, or uso or fashion, no? Pero, uh, Miss Lala, yung, yung, yung word kasing trend, actually, sinundan ko lang naman yung ano, sinundan ko lang naman yung uh, pagkaka, yung word na ginamit natin, trend, ano? Pero kung, kung lalagyan natin siya into, into more academic or scientific, ano, uh, hindi siya may, hindi siya tatawagin na isang trend, but it is a phenomenon. Paano phenomenon?
Mm, mm, mm.
Kasi ito ay isang pangyayari ng isang uh, na nangyari sa isang society na kung saan pare-parehas ang isip, pare-parehas ang, uh, ang, ang kilos na hindi naman napag-uusapan.
Mm, mm.
So, uh, gamitin naman natin yung word na trend, uh, yung uso-uso, parang gano'n kasi ang trend, ano, uh, maaring parang mababaw yung, yung word, pero totoo rin yun na maaring magbago ito, maaring uh, hin- in the next couple of years, bumaliktad naman.
Mm, mm.
Bakit po? Ganito po kasi yan. Um, pag-usapan naman po sa ibang bansa, kasi sa ibang bansa, nagkaroon po ng pa- pol- polisiya po na na dapat uh, konti lang ang ano, konti lang ang pag-aanak.
Anak, oo.
Siyempre to, to for the economy, ganyan, alam naman po natin yan.
Mm.
Pero uh, right now, napag-isipan nila na bakit ganon? Tumatanda na ang population natin. Kulang ang population natin ng young generation, ng, ng young age sa isang uh, generation ng population. Uh, ano nangyari?
Pinipilit naman nila ngayon na uh, pinupush nila ang mga families sa, sige, mag-anak kayo, it's okay. Uh, in fact, some governments are helping them na pag nag-anak kayo, meron kayong tulong mula sa gobyerno.
Mm.
So, ang usapin po kasi on, on, on population, ang usapin pagtungkol sa birth rate ay napaka-importante po sa ekonomiya. Kaya dapat ito ay uh, tinitignan ng masusing tinitignan ng, ng gobyerno.
Mm. Ta- ay, grabe oh, tingnan mo 'to, may nag-text sa atin, um, Doc Gerald, sabi niya, sixteen years old at nineteen years old sila nung mag-asawa ng misis niya. May anim na daw silang anak.
Mm.
Napalaki naman ng maayos. Ah, sa karamihan ngayon, puro pasarap daw hanggang napapabayaan ang mga anak.
Good for them. Mm.
Pero sixteen and nineteen, ako kahit ngayon, parang sixteen and nineteen, pa, ah, hindi ba, ma- sinasabi na kasi ang hirap daw ng buhay ngayon. Mag-isa nga, ikaw, ikaw nga mag-isa lang ang hirap mong buhayin sarili mo. Tas sa ganito pang edad na hindi ka pa graduate. Parang iba daw kasi yung panahon ngayon, tsaka ngayon, o ano ba?
Mm-hmm.
O baguhin na nating mindset na to. Kasi di ba yung mga magulang, papunta ka pa lang, parating na ako. Di ba inis na inis yung mga bata. Sabi niya, iba naman yung pinuntahan mo.
Tapos, <laughs> tapos ba't hindi tayo nagtagpo?
<laughs> Iba naman yung <laughs> iba naman yung tinatahak ko, di ba? Huwag daw ikumpara kasi noon at ngayon.
<laughs> Hindi tayo nagkasalubong. <laughs>
Ibang-iba daw kasi talaga ang lipunan ngayon at ang realidad ngayon. Ah, Doc Gerald.
Miss Lala, kasi ganito yan, ano? Uh, nakita natin, itong generation ngayon, ano? Lagyan natin ng, uh, sino, ano bang trend ng generation na nag-aasawa ngayon?
Mm-mm.
Uh, ito yung mga ages ng mga nasa twenties pataas. Yan po ang, yan yung marrying age.
Oo. Normally nga late twenties pa, di ba?
Yes, legal age yun.
Oo.
Yun talaga kasi yung nakakita, naka physically, personally nakita nila na yung mga lolo't lola nila marami.
Mm-mm, mm-mm.
Naalala niyo, Miss Lala, nung, nung, nung unang panahon, uh, ang daming, ang daming ng mga lolo't lola natin. Yung mga uh, auntie at mga uncles natin, yung karaniwan walo-walo, di ba?
Ang dami. Walo, sampo, dose.
Yung walo sa ma- Yes, sa mother side walo, sa father side walo, opo.
Basketball team nga eh. Mm-mm. Normal yon. Oo.
Ganon. Nakita po kasi natin nung generation ngayon, nabutan ng generation ngayon, physically, personally, na yung mga nag- nag-asawa at nagkaroon ng maraming anak ngayon, na, na parang ang hirap ng, uh, ng buhay ng maraming anak.
Mm-mm. Mm-mm.
Ang hirap i-manage, nakita nila on, on how relationship are are being managed, not, not just economics, economics po, ano, yung relationship sa family are, is being managed.
Mm-mm.
Nagkakaroon ng idea, ng data sa, sa pag-iisip na ang hirap palang mag-anak na madami.
Mm-mm.
Plus, the fact na mahirap ang buhay, na magkaroon ng anak, uh, sige, uh, one or two would do. Sometimes, uh, nag-aasawa muna, tapos hindi muna mag, magpaplano mag-anak. Or, hindi nga nakakapag-asawa muna, they, they stayed uh, being partners, boyfriend and girlfriend, uh, uh, at hindi pa nag-aanak.
Mm-mm. Mm-mm.
Na dahil po, mainly, it's because of na nakita po personally, physically, nakita nung generation ngayon na marrying generation ngayon, marrying generation ngayon, kung ano ang, ang hirap ng pagkakaroon ng maraming anak.
Oho, oo. Nakita ko naman yun 'no, na parang, uy, nag-iisip sila, 'di ba? Sinasabi nga, "Mag-isip ka, responsibilidad mo 'yan." Yung sa part na yun, nakakatuwa na parang mature silang mag-isip, 'di ba? Hindi sila padalos-dalos sa kanilang desisyon kasi nga forever na responsibility 'yan, 'di ba?
Yes.
Pangmatagalang responsibility, ika nga. Pero, um, ang tanong ko, ano ba ba 'to? Talaga bang pagiging praktikal lang o medyo meron ding takot? Kasi iba, hindi, kailangan muna may ipon ako, kailangan muna may bahay ako hanggang sa, eh, paano kung hindi pa dumating yung at the age forty? Hindi ka pa rin mag-aanak.
Mm-mm. You, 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 yung, yung pressure kasi of having a good life, of having, hindi naman good, you know, having life ready.
Comfortable at least, comfortable life.
Yes, comfortable life, re- ready to have a family.
Oh.
That's really, ano, that, that, that really is a pressure. That really is a something na pinag-iisipan. Um, nagiging learned na po ang generation natin eh.
Mm.
Uh, na bago ako mag-asawa, i-ready ko muna yung career ko. Bago ako mag-asawa, dapat may ipon muna ako ganito. Hindi lang lalaki nag-iisip noon, lalaki at babae nag-iisip for that.
Mm. Mm. Mm.
So, um, y- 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 yung, yung punto pong yun, Miss Lala, eh, it shows na Filipinos now are learned. Filipinos now ay nag-iisip.
Hmm.
Pero may tanong dito, sabihin ng, ng ating mga nanonood at ating mga listeners, ano, teka muna, eh bakit naman nakikita ko naman yung kapitbahay na namin dyan, ang dami-daming anak, hindi gano'n.
Oo, yes.
<laughs> Gano'n pwede ba, no?
Oo.
Na uh, parang hindi naman yata lahat gano'n dahil may mga areas po sa lipunan natin na ay nako, puro namang anak, puro naman napakaraming anak at mukha yata hindi nag-iisip na, na nakakaasar na, yung ganun po ano.
Mm.
Um, nakikita po rin natin sa isang pagsusuri po ano sa data na hinahanap natin, sino po ang target ng data natin.
Mm.
Uh, lumalabas po kung ganyan, ang nagiging target ay yung mga persons who are, totoo naman talaga, na nagiging responsable sa buhay.
<clears throat>
But there are also sectors in our society na mukha yatang uh, kakalungkot, Miss Lala, nakikita naman natin, inaobserbahan naman natin, mukha yatang hindi naman responsable. Kung sino pa yung, yung mahina ang income, yung hindi nakapag-ready sa buhay, yun pa yung maraming anak.
Oo. Oo.
So, diyan po ang isa nating dapat na bigyang pansin naman na there there are there are certain profiles in our uh, society na ayaw mag-anak, and yet there are profiles sa society naman natin na wala naman, well, well, halos hindi nag-iisip, sorry to say that, no, na na mahirap ang buhay.
Mm. Yes.
Siguro po yun din po ang kailangan nating tutukan, na okay lang naman po na magkaroon ng anak, okay lang naman po na uh, it's it's yun ang pagpapamilya, yun ang pagpapamilya at masaya po yun.
Mm. Mm, mm. Mm.
Pero maghinay-hinay din po uh, na pag-isipan din po natin kung, kung ready rin po ang ating family at ang ating immediate community for that.
Oo. Yeah. <clears throat> Doc Gerald, ma malihis akong konti kasi na nakita ko lang kahit may ila- ilan mga celebrities ano. Tayo kasi kapag nag-asawa ka, nagpakasal ka, parang alam mo na, okay, magpapamilya na ako. Sabi nga, lalagay sa tahimik. <laughs> Hindi ba?
<laughs>
Kasi kasama sa plano ang pag-aanak, yung kayo, di ba? Pero ang dami rin ngayon na mag-aasawa sila, magpapakasal sila, pero hindi daw sila mag-aanak.
Opo.
Desidido sila na hindi tayo mag-aanak, magpapakasal tayo, pero walang anak.
Yun po yung sabi ko kanina nga na uh, nag-aasawa nga pero pinagpapaliban muna ang pag-anak.
Pero financially stable naman tong mga to.
Yes, may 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 ganun talaga, marami tayong mga nakilalang ganun.
Oo.
It's just that ang hirap kasi yung yung instability of of, of the future. Medyo nandun kasi yung fear sa isang sa isang family, eh, hindi pa ka family, di ba?
Oo.
Sa isang mag-asawa na if we if we bring in another life in the society tapos hindi natin maano ng maayos, kawawa naman yung person.
Mm.
Hindi, <laughs> iba yung sabi, hindi naman kasalanan ng bata na pinanganak siya tapos kayo nakakaharapin sa buhay, ganun, no?
Mm. Yes. Oo.
Um, it's true na pinag-iisipan natin na paano ang future ng bata na we are, yes, Miss Lala, marami sa atin na we are afraid of what would happen in the future. Kaya uh, somehow we don't dare to to bring up and to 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 bring bring a family up para because of the fear of what would happen in the future kung magkakaroon ng uncertainty.
Hmm. Try, oo. Uncertainty, yung hindi mo alam. Oo, uncertainty of the future.
Yes.
Pero hindi ho ba, mm, parang, yun nga eh, eh mag- maganda ba yun? Fear ang basihan mo para hindi magpamilya. To, so I think, meron bang mali doon?
The,
O ito rin ba'y dahil nakikita rin nila sa lipunan? Kasi nga nakikita nila yung ano eh, nag- nagiging dikta na siya ng lipunan na, 'di ba?
mm-mm.
So parang, ah, na, na, nababago mo na yung desisyon mo, 'di ba?
You, Miss Lala, gusto ko yung term mo, ha?
Oo.
Miss Lala, gusto ko yung term mo, nagiging dikta siya ng lipunan. Kasi alam naman natin na ang pagkakaroon ng pamilya, ang, ang saya ng pagkakaroon ng pamilya ay yung, yung pagkakaroon ng anak.
Mm.
Ang saya ay ang saya ng pag, pag pagiging mag-asawa, pagiging uh, mag-irog, mag-partners in life ay ang pagkakaroon ng pamilya, ang pagkakaroon ng anak.
Mm. Mm. Kahit mahirap pero masaya, yun ang sinasabi, 'di ba?
Kahit mahirap, opo, kahit mahirap, uh, y- yun po sana yung nakikita natin and not the fear.
Oo.
Sana po ang nakikita ng marami is the is the love, is the responsibility, is the uh, culmination na itong pagsasama natin uh, would, would generate another life na na magiging masaya ang buhay natin, na uh, mapapalaki natin na maayos because it is our our responsibility.
Mm. Mm. Yes.
So, Miss Lala, lumalabas ngayon na baka takot din tayo sa responsibility.
Mm, mm.
Hindi lang yung, ah, yung future ng bata, baka mamaya tayo rin.
Mm.
Takot din tayo harapin yung responsibility na ito.
Mm. Mm. So, pa- parang, eh di parang ang tingin ko doon, kailangan mo ayusin ang sarili mo. Kasi hindi ka naman dapat mabuhay ng takot, 'di ba? Puro takot, 'di ba?
Yes. Mas, mas masaya na alam mo na, na you can have a bright future with, with your partner in life than to, to fear that uncertain future at wag na tayo mag-anak.
Mm. Mm.
Pagkatapos, anong gagawin po pag hindi nag-anak? Uh, makikianak na may <laughs> anak.
<laughs> Ayun na nga.
<laughs> yung, yung, oh, di ba yung, yung, yung aalagaan ang pamangkin na supposed to be dapat ang nag-aalaga dito ay yung nanay at tatay niya na napapamahal yung bata.
Mas masakit sa ulo yon. <chuckles> Oo. Kasi, oo.
Ay, ay, marami rin tayong sa mga nakikinig sa atin.
Oo. Ay, Doc Gerald, magandang paksa yan ha. Next topic yan.
Yes.
Di ba ang dami yung, ay, ano, laki ako sa lolo't lola eh. Laki sa ano. Iba ba yung, iba yun ha? Yung, di ba, iba ba yung, iba ba yung nagiging epekto sa bata kapag hindi ka lumaki sa sarili mong magulang?
Apo.
O, ayan.
Iba po.
O, ang tito ko ang nagpaaral sa akin, tita ko. O, di ba? Yung mga ganyan.
Yes, Miss Lala.
O, totoo yan, nangyayari yan ngayon eh, ha?
Yan, iba.
Ang dami hong ganyang kaso ngayon. Sa susunod natin ang pag-usapan kasi ang dami pa dito nagte-text, oh.
Miss Lala, ma- mag- magandang usapin yan. Tamo, uh, itong, ito lang nakikita natin right now na epekto, and uh, I, I would I would really ano po be, be happy to discuss that with you kasi napakagandang study po niyan, yung epekto naman na yung nakikianak po <laughs> tayo na pinapalaki natin yung yung anak ng may anak at ay kawawa naman po yung mga magulang no na na supposed to be ang pagmamahal at uh, pag-aruga at paggalang ng anak sa kanyang mga magulang, uh, mahirap man sila or, or nakakarangya sa buhay, ay hindi na ibibigay ng karampatang uh, paggalang.
Oo. Oh, may study na. Oo. Oo. Yes. Oh, eh kaso nga minsan hindi kaya kasi nung totoong magulang. 'Di ba? Yun naman, ito yung nag-anak ng anak, hindi naman pala kaya. Kaya inaako na ng kapatid, ng lan.
Kaya dapat <laughs> kaya dapat bago tayo mag-asawa, bago tayo paghandaan po natin ito.
<chuckles> Ayun na nga.
Hindi naman po yung long na paghahandaan na medyo hindi na marrying age na nga tayo, uh, pinaghandaan natin, well and good.
Oo.
Pagkatapos biologically, dahil sa sobrang paghahanda natin, hindi na natin kinaya pa na uh, nalilimutan naman natin na, you know, may, may timeline din po biologically ang, ang best na pag-aanak.
Yes, yun nga eh.
Nalimutan naman po natin yon.
Oo.
Ang punto po, Miss Lala, ay tama po na nakakatuwa pong isipin na ang mga Pilipino now, nakikita po natin na responsible po sa pag- pag-aalaga ng mga anak sa future ng, ng, ng ating generations, ano?
Oo.
And yet, sana po tingnan din po natin na huwag sana tayong matakot in fear na na hindi makompleto, mabuo ang pamilya natin because natatakot tayo sa uncertainty.
Mm. Mm.
Sana po mas mangibabaw yung pagmamahal, yung responsibility, yung pagkakaroon ng sariling anak, yung pagkakaroon ng uh, bright future and hope na yung shared responsibility po na mag-asawa na uh, ito yung itong ating anak, itong ating mga anak, and uh, magkasama tayo, hirap at ginhawa.
Oo.
Uh, sana <laughs> ginhawa at naman hirap.
Oo nga. Ito, Ito, Doc Geraldo, sabi ni six four seven seven, dapat daw pag dumami anak mo, lumalawak din utak mo para <laughs> buhayin sila. Ito naman si May Rivera, may hugot, sabi niya, eh di kapag di mo maayos buhay mo, huwag ka na magpamilya. Kaysa naman mandamay ka pa ng tao na isisilang sa mundo, tapos hindi naman makapag-aral, tapos maaring maging kriminal pa at palaboy.
Mm. Ayun naman, ta- ta-
Yun nga.
tama naman yun, pero tignan po natin ha.
Oo.
Baka mamaya, the response, uh, i- i- na, iniiba lang natin ang ano, iniiba lang natin ang narrative. Baka mamaya you're just being irresponsible. Kaya ayaw mo lang.
Mm-mm.
Be responsible also. Kasi madaling sabihin, ayoko mag-anak kasi baka ano, uh, because of the uncertain future.
Mm-mm. Oo.
Kunyari pa, ayaw mo lang kasi ng responsibility.
Stability.
Kasama sa pagpapamilya ang responsibility. So, baka mamaya tumatakas sa responsibility.
Mm-mm.
It, it's it's living a life na gusto niya without any responsibilities.
Mm-mm. Oho.
Ay, hindi po ganun ang buhay.
O, eto, Doc Geraldo, ang ganda ng sinabi ni Sir Cesar. Ka-, ito ho, si Sir Cesar Augusto, sabi niya, as a Christian daw, believe that God instituted marriage to have a family. Sex is sacred as a married couple and God will give children, di ba? There is spiritual value daw in marriage. The church is giving a counseling for marriage. God will provide. Marami na ako nakausap na ganito. Ang dami niyo pong anak. May nakausap akong ganyan eh. Ah, paano niyo po yan itinaguyod? Sabi niya, alam niyo kapag nagkaanak ka, papasok naman ang blessing eh. Ah, ganun sila. Huwag kang mag-alala, darating at darating yan, mapapatapos mo yan. Ganon, gumaganon sila. May ganon naman silang sinasabi. Ito nga, kasi nga daw, it's ano, God instituted marriage eh, to have a family.
Tama. Tama yung, yung, yung pag-iisip na uh, papasok at papasok naman ang blessing. You know why? Kasi it's not, ang blessing ay dumadating sa atin na hindi lang yung upo lang tayo at ibubukas lang natin yung kamay natin, blessing will come.
Mm-mm.
Hindi po. Tinanggap po natin yung responsibility na yon.
Mm-mm.
And with that responsibility uh, comes yung may gagawin tayo dapat, may may kailangan tayong kilos.
Mm-mm.
At yung kilos na yun, eh, hinihingi natin sa, sa Maykapal na tulungan tayo sa kada kilos and blessings will come. Again, it will boil down in responsibility.
Yes. And commitment, ano, tingin ko rin, Doc Gerald.
Uh, na alam, yes, commitment, commitment and responsibility.
Oo. Kasi hindi siya madali. Pero kung committed ka, ma, kumbaga, eh, mairaraos mo rin siya. Madaraanan, madaan mo yan.
Totoo po yon. Totoo po yan.
Mm-mm.
Uh, ay hindi po pagtakas sana sa responsibilidad ang hindi natin pag-aanak.
Mm. Oo, yun.
Ah, nakakalungkot po na kung ganun ang nagiging, gamitin nga po natin yung word kanina na trend, na kaya pala nangyayari ito, it's really, it's in, in the deep-rooted ayaw ng responsibility.
Mm. Oo.
Wag naman po sana ganun. Hindi naman sana ganun.
Oo, pero kung gusto mo lang i-delay kasi nga responsable ka at gusto mo maging handa, okey naman din yun, yes.
Yes! Yun po ang punto doon, Miss Lala. Tama po kayo dyan.
Mm.
Yun ang punto doon.
Mm, mm.
Hindi naman sa ayaw mag-anak. Teka muna, hintay lang muna tayo because I want to give my child, my children a good future.
Yes.
Mag-aanak mag, at mag-aanak din. Nadidelay lang ng konti.
Oo, sa tamang panahon.
Pero yung hindi talaga mag-anak ay ibang usapan yan.
<chuckles> Oo. <chuckles> Naku, Doc Gerald, ang sarap ng kwentuhan natin. So uulitin, ah, o meron tayong susunod na topic.
Yes, maganda yung topic na yun.
<laughs>
At, at Miss Lala, thank you very much for this opportunity and this format na meron ka na natuturuan po natin ng ating community. Uh, dahil uh, this is a, always a good morning uh, sa, sa, sa iyong show.
Uy, naku, thank you so much, Doc Gerald, ah. Salamat din po. Kami ah, nakikipag-partner sa inyo tuwing Sunday para mas matuto rin ano, at mas mag-usapan ng maraming bagay-bagay, Doc Gerald.
Anytime, Miss Lala, anytime.
God bless po. Ingat po kayo.
Anytime. God bless. Next time, dyan naman ako sa inyo para makapag-breakfast tayo.
Oo, oo, gusto ko yan.
<laughs>
Looking forward, Doc Gerald. Thank you.
Good morning po. Good morning.
Good morning, Doc Gerald Abergos po, isang sociologist. O, ayan na. O, isip-isip muna, isip-isip muna kung kayo'y uh, nakaka-relate dito sa paksa natin. Sige, mag-shoutout ako ng uh, mabilis. Shoutout lang muna tayo kay Albert De Los Santos, Jerry Cornisa. Ah, oo nga, sabi niya, no, pets nga daw inaalagaan, baby pa. Oo, salamat sa iyo. Ay, Derek Klein. Oh yeah, it's N C double A Season ninety-nine Women's Volleyball na, mga kapuso. Oy, good luck ha sa mga lalahok. Si Marjan Mamhot na nanonood sa atin mula sa Parañaque. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat mga kapuso sa pagsama sa akin ngayong umagang ito. Pero huwag kayong bibitiw dahil susunod na ang Bantay Balita sa Kongreso. Solo po ngayon si Iza Avendaño Umali at uh, ang kanyang paksa. Uy, ito meron rice inflation ngayong twenty twenty-four at meron palang diabetic-friendly rice. Ay, ano yan? Ano yan, Isa? At maging yung epekto ng El Nino. Naku, wag ho kayong bibitiw ha. Magandang talakayan po ito. Muli, ako po si Lala Roque. Lord, love you. Ito ang
Bahay at Buhay kasama si Lala Roque.